Yo, what's up? Yeah. So ito yung unang araw ko dito sa Manila. Unang araw ng paghahanap ng trabaho at unang araw ng pagkabigo. Hahaha. Bakit nga ba nabigo? So ganito yon. Ganito kasi yon. Ganito yon. So ganito yon. Bago natin pag-usapan ang mga tungkol dyan, tara samahan niyo muna akong lakarin ang 13 kilometers. Habang naglalakad ako papauwi, yan nakita ko yung sports car ko. Sino na naman kaya ang gumamit yan? At dumaan ako dito sa pinakamalaking building na pinatayo ng aking papa. Ah, papa. <laughs> Papa. At kumain ako ng quick quick first bite for you. Ah, second bite for me. And the third one is for me. Fourth is for me again. Fifth is for me. Sixth for me. Seventh for me. And yun lang. Sa dami nga ng building sa likod ko, hindi ko na mabilang. Grabe yung yaman siguro ng papa ko. Kaso hindi ko pa kilala kung sino yung papa ko. Sabi nila papa ko yung may-ari niyan. Ang dami na pala ng laruan ko. At dito ako natatawa sa part na to. <laughs> Kasi palipat-lipat yung direksyon na binibigay ng mapa, kaya pabalik-balik na lang ako dito. Akala mo yan yung kanina? Hindi, ginabi na ako. Sa part na to, medyo hinihingala ako kasi mga 5 kilometers na yung nalakad ko. Meron na lang tayong 8 kilometers na lalakarin. So, ayun. At dito sa part na to, hindi na ako natapaan. Grabe ang ganda ng mga lights nila. Naalala ko, December ko pa lang ito na shoot pala, eh, hindi ko pa na dito. Kaya, yan, ganyan, ganyan, oh, ganyan. Ganyan yung ginagawa nila sa mga ano nila. So, yan, Tommy, Call of Tommy. Yan, oh, yan, Call of Tommy talaga. Kasi kumakain na ako. Kasi ginabi na ako eh. Ilan na kailang ulit ako kain dito. Dito sa part na to, medyo naalala ba na? Naalala ko, mga 9 kilometers na yung nalakad ko. Kaya kumain ako kasi nagutom na ako eh. Yan, pangilang bite na yon. Nabilang nyo ba? Pangilan na yon? Yeah, basta lahat ng bites niya yung para sa akin yan. Hindi naman para sa inyo yan. Kasi alam nyo, yo. Oh. Kaya wag kayong magpapaloko sa mga sabi na first bite for you. Yan, hindi totoo yan. Kasi yung first bite para sa kanya yon. Kasi siya yung kumakain. Yan, oh, yan, oh, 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 nagigigil ako. Boy, tapang yun. Bawal, bawal, bawal yun, bawal yun. By the way, itong kinakain ko ngayon, hindi ako nagbayad nito. Libre lang to. Habang kumakain ako, ito nakita ko na naman yung mga sasakyan ko nagpakapalakalat, palakapakat, pakalat-kalat na lang dito sa daan. Oh. Nadaanan ko pala yung sister company ng KFC, yung McDo. <laughs> <laughs> OA. So, yan. Bite. Oh, para sa akin yun. At dahil nga nauhaw ako, eh, uminom na ako. Alam mo naman naman, iinom talaga tayo pag mauhaw tayo. Di ba? Tama ako. Lagi na naman ako, na. Lagi akong tama. Hindi lang, hindi lang. Nakita nyo yung pawis ko? Hindi dahil sa pagod yan. Dahil busog na ako. Kaya pinapawisan ako. Sa bandang ito ay, wa ko na banda. Wa ko na banda. Sa bandang ito ay nasa Rosario na ako. Papunta na ako dito sa Bapuro. Papunta na ako dun sa papunta. Saan nga ba ako papunta? Hindi ko na alam kung saan to. Yan. Dami mga sasakyan dito. Ah, oo nga pala. Nandito na ako sa Manggahan. And then, uminom na naman ako. Baka akala nyo, ito yung ibig sabihin ko sa Manggahan, ha? Hindi. Buko yan. Yung Manggahan, barangay yan. Barangay yan. Manggahan. Barangay Manggahan. So, yan, umiinom na ako ng buko. Buko yan, ha? Dapat alam nyo. Kasi, boko yan. Boko kayo. Bobo kayo. Sa panghuling inom ko na to. Ayan. At dahil nga nagchat si ate na bibili daw ako ng pares, kaya dumaan ako dito. Bumili ako ng pares. Kasi alam niyo naman marami akong pera. Kaso wala na akong pera. Kaya marami akong pera eh. Kasi wala na akong pera ngayon. Yan. Sana naintindihan nyo. Napakagaling kong magtimpla dyan. At bago natin makalimutan kung bakit ako nabigo ngayong araw, kasi ganito kasi yan. So dito sa part na to ay pauwi na ako. De, ganito yon. Alam nyo naman, ano. Alam nyo yung question and answer. Yung in-interview ako, akalain mo yung tanong, paano ko i-explain yung kulay na red sa bulag? Alam niyo yun? Hindi, kaya bumagsak ako. Ano ba naman klaseng tanong yon? Na mental block ako. Hindi ko alam kung anong sasagot ko. Kaya, ayun. Yun yung unang pagkabigo ko dito. So, okay lang. At least, I try. I try my best. And I did my best, but my best wasn't good enough. And so, dumating na ako dito sa bahay ng teta ko. Ayan, nagtatago siya. So, tumingin ako sa salamin. Akala ko pumayat ako.